Hello guys. Ito, papunta naman tayo. Titingin tayo ng isda.
Ang basagan, ano yun?
Punta tayo sa kabilang baryo. Ay, sitio ba?
Sitio ba ganyan, di?
Sitio. Dito pa rin tayo sa Ticao. Ito pa rin tayo. Lahat dito lakad, walang sakay. So, maglalakad tayo ulit. Ito, maglalakad tayo. Ayan. Ayan yung pinanggalingan natin. Ayan. Maganda ang panahon ngayon. Mainit. Wala ditong ano, wala ditong sasakyan. Meron mga motor pero madalang, hindi masyado. Walang dumadaan masyado. Kaya palagi na lang kami naglalakad. Ilang araw na. Lahat lakad. Nagbawas na ng fat. Yan. Kalsada dito maliit lang. Pero ang ganda. Dami pang mga puno. Titingin kami ng isda. Kaso nga lang talaga, maglalakad ka hanggang sa pupuntahan mo. Ayan.
Ang kaganda sa pandagat dito. Ang balod, ate. Ang balod.
Oo. Kalmada.
Sa sulod.
Nandito yung ano, yung school. School ng high school. Ayan, meron dagat dyan, oh. Ayan. Diyan tayo naligo kanina. Ay, dapat pala nag... Sarap dito. Mapresko. Presko pa dito kasi marami pang mga puno. Dito ba talaga tayo dadaan? Ha? Baka mali.
Tama yan, eh.
Tama ba?
Wifi. Wifi.
<laughs> Yan yung school.
Ito pala yung daanan. Ito yung school. Nung time na kami pa yung nag-aaral dito, wala pa nito noon. Wala pa ditong school ng ano, ng high school. Lahat elementary pa lang. Malaki rin pala.
Grade 12.
Ayan. Ang daming mga kahoy. Ang sarap dito. Yan, preskong presko. Ayan, guys. Mataas. Mataas masyado. Naubos na dito yung mga tinatago kong taba. Pagod. Ayan guys, malapit na tayo sa may dagat. Yan. Malapit na. Ang malalaking puno nandito. Ay, laki ng mga puno. Tsaka ang kalsada dito maliit lang talaga. Malapit na kami sa pupuntahan namin. Nandito na. Kaso ang hirap lakarin. Sarap lang dito mag-picnic. Haputon mo.
Hindi ako magyo. Kato.
Hindi ko alam. Dili?
Yung bye-bye.
Dito kami, guys. Dito na kami, guys. Thank you, guys. Pa-follow po and share. Thank you. Bye-bye.